Mga tao. Ubos ang gulong. Ubos. Pero walang-wala yan. Libreng wipes. Ako na bahala sa wipes mo. Alter versus 10.1 viewers ka na. 2.2. Grabe man yan. Sobra na yan, insan. Sobra laki ng viewers mo. Ayan, so 1-0 na po tayo in favor of black sa itim sa puti. Eto na, nagkaandar na po ng makina. Ready na po ang dalawang riders po natin. And let's go.
Pasuyo po mga tao, mga tao yan. Pa-disperse po. Para hindi po mailang ating mga driver. Pasuyo po, pasuyo. Pasuyo sa... Huwag muna, pare, huwag muna. Pasuyo po, mga tao.
Wala pong tatawid, walang susunod. Wala na, wala na.
Hindi na maririnig yan. Hindi na maririnig yan. Wala yan, wala yan, wala. Wala yan,
Wala yan. Itatanong na naman natin dun sa dulo ngayon. Kasi
Paulit-ulit na po tayo. Ay, naku, kuya. Sayang. Okay. Tumawid sa center eh.
Pumilo pa. Tumawid eh.
Sabay atras. Sabay punta sa likod, tago eh.
All one! All one! All one!
All one?
All one.
Wala pa, wala pa, wala pa. Oh, wait lang! Wait lang, wait lang! O, ganito gagawin natin para masaya. Ako na muna magtatanong. Ako muna magtatanong. All one daw. Kabahan parehas, all one. Pero tignan natin, mga kaibigan. Oh, dyan lang muna kayo. Sasalubungin ko to. Ako na bahala dito, mga pe. Ako na. Itabi ko.
All one, all one.